Hi guys! Welcome to my channel! So yun guys, ito yung ating gagawin ngayon. Ito yung tela. So ang gagawin natin yan, yung mini skirt pero box pleated po ito. So ito po yung kanyang tela. So ang sukat ng tela is 1 yard or 36 inches. So pero ang haba ng skirt o palda ating gagawin is 10 inches lang po ito dahil ito ay pambata lang po siya guys. Yun, so tatabas tayo dito ng dalawang piraso na tela na 10 inches po yung lapad and then yung haba niya is 36 inches. So dalawa po yun. Bali pares po yun, front and back. So tabas lang po tayo dito. So ang plaets nito guys ay tatlo na makikita nyo sa ibabaw. Yun. So yung sukat niya is 10 inches yung lapad. Ayan. So ito na po yung tela guys nating gagawin na palda. Ayan. So mula sa dulo, sukat tayo ng 1 inch para sewing allowance po. And then kunin natin yung center niya, center fold. Ayan. So lagyan natin ng notch or pikiti para <clears throat> matatandaan po natin. And then so ilalagay natin yung mga sukat niya sa plaets. So ang sukat ng waistline niya is 21 inches. So yung 21 hatiin natin na dalawa is 10 and 1/2. So 10 and 1/2 po yung ating gagawin. Then 10 and 1/2 hatiin natin ng tatlo. Ang kakalabas niya is 3 and 1/2. So yun po yung sukat ng bawat plaets na makikita natin sa ibabaw ng palda or skirt. Box pleated skirt. So mula sa unang marking, so sukat tayo 3 and 1/2 inch. And then dito sa gitna naman, so 3 and 1/2 inch, hatiin natin sa dalawa, 1 in 1, 1 and 3/4. Igigitna lang po natin siya. Ayan. Tig 1 and 3/4 po yan, kabilaan po siya. And then dito din sa dulo, so 1 inch pa sewing allowance. And then 3 and 1/2 inch, yun po yung lapad ng plaets. And then ipi-pleats na po natin siya. So unahin natin dito sa gitna. Ayan. Para ang overlap natin dito na sa pangalawang plaets. So yung lalim ng plaets ito guys, nakadepende pa rin po sa inyo kung gaano kalapad ang gagawin po ninyo. Ayan. So ang unang plaets po ito, naka-center fold po siya. Then mula naman doon, ayun, papatong natin papunta dito sa overlap ng ating pleats skirt. Yun po yung pangalawang plaets.
So, ilagay, and then sa kabila naman, ganun din po siya. O, ganyan lang po kabasic ito guys gawin. Box pleated skirt. Pero mini skirt po ito na ano, box pleats. So, ayan, sukat niya is 10 in 1/2. Ayan, mula dun sa mga sewing allowance siya. So, dalawang ganitong gagawin natin guys. Front and back. Ayan. Ayan na yung kapartner niya. So, ang next natin gagawin dito, so, yan yung, ito yung likod niya guys. Ito yung sa loob. Makikita nyo dalawang plaets lang siya. Pero sa ibabaw is tatlo. Ayan. Tatlong box pleats. So, ngayon naman gagawa pa tayo ng waistband. So, ang waistband niya guys ay 2 inches po yung lapad. So, ito po ay costume po ito. Parang pang majorette ata. Pero pambata ang gaano ang susuot. So, ang sukat ng tela sa waistband is 5 inches to 6 inches. Depende sa gagawin yung allowance. Pero yung pinaka-finish ng waistline nito ay waistband is 2 inches. So, siyempre, ipofold mo po yun. Plus sewing allowance is 5 inches, pwede na po siya. Pero kung allowance sa 5 inches, gawin mo 6 inches para mas safe yung ano, allowance natin. So, ganyan po siya pipold dyan. Ganun po pag-fold nun guys. And then, lalagyan po natin siya ng pilon yung waistband para mas tayo yung ating waistband. Hindi siya masyadong malambot. Ang sukat naman ng pilon nito guys, 2 inches. Kung ano lapad ng waistband, ganun ang lapad ng ating pilon. O pilon or fusible natin ilalagay dito sa waistband. Ang haba niya guys is 21. Kung ano sukat ng waistline, yun din ang sukat ng haba ng pilon na ilalagay natin para sa waistband. Pang majorette ito guys, majorette na pambata. So yan yung kanyang ano, para sa waistband. So next naman natin gawin ito guys, ay gagawa tayo ng, lalagyan natin ng maliit na pocket, bulsa. So ito kaya sukat niya guys. Ayan. So tutupiin mo lang siyang ganyan, and then ipoporma mo siya ng pang bulsa or pang pocket. So ayan. Poporma mo lang butas. Ito yung opening ng pocket niya. Then sa baba naman, yun bibisting po natin para ma-close yung ating pocket.
So, tatahian lang natin siya. And then, pagkatahi niyan guys, ay itatap natin siya ng 1/4. So, baliktarin natin siya. And then, so tap natin siya ng 1/4. Ito yung bandang ibaba ng pocket. Yung close bag. Pinaka-bag ng pocket niyan. Yan yun. So, ayan. Buo na yung ating pocket guys. Yan na po siya. Ganyan lang siya kaliit. So, next na natin gagawin dito ay tatahin na natin yung ating body parts. So, basting muna natin siya para hindi siya maghiwa-hiwalay pag tinanggal yung mga pin. So, basting natin siya parehas bago tayo mag side close. Ayan. So, pwede natin siya pagtakipin para pwede natin side close yan. Ayan. Pagtatakipin natin right side to right side. So, mula sa ibabaw, magsusukat tayo ng at least 3 inches. So, 3 to 4 inches guys, pwede siya. Tapos mula dun sa sukat na yun, dun tayo tatahi na start pababa. Yan. So, ganun din dito sa kabila. So, ito guys yung zipper at saka pocket. Kaya may awang yan para sa ibaba. Kaya tayo nagsusukat ng, kaya nag-iwan tayo ng awang sa taas. Ayan. So, pwede natin i-attach yung ating bulsa. Ayan. Attach natin siya.
Ayan. So, pag-attach ito guys ay naka wrong side or pataob yung pocket doon sa body niya. Sa paggawa ng bulsa na nito guys, depende sa inyo kung paano nyo didiskarte yan ang pag-attach nito. Mayroon kasi iba-ibang diskarte sa pag-attach ng pocket o paggawa ng pocket ng palda. So ako ganito lang to, pag mga basic lang ng palda, ganito ginagawa ko siya guys. Ayan, pwede siya ipaling. Ayan, pwede kasi yan saan mo, kahit saan mo ito dalhin, kaliwa. Pero mas ano to, dapat ito nakapaling siya sa harapan o sa harap ng palda. Laging nasa kanan po siya. Kasi pag dudukot tayo ng pera, halimbawa may laman yung bulsa, is kanan, kanan talagang ano, pinaka common. So ayan, so close na natin siya. Top stitch natin ng 1/16 yung pocket nun. Yung ano lang po, pocket lining, itatop stitch natin siya para yung tahi hindi nakikita sa ibabaw nung palda. So ayan siya guys. Pocket niya, maliit na pocket. So tahian lang natin siya ng sa taas, at least mga 1 inch pababa, para yung sa pag tinahi natin ng waistband, pag inatasan natin is hindi sila maghihiwalay. So i-lock natin siya. Ayan, so yun siya guys natin pocket patats din. Doon din sa baba yung may butas doon, so ilalak lang po natin siya para masarado yung pinaka-allowance niya doon. So yun siya. Nakatap na siya. Maliit lang na bulsa. Kasya naman to yung kamay ng bata gagamit nito. So imagine guys, ito ay 10 inches lang po yung haba nung palda kasama waistband. So next naman yung kakabit natin yung zipper. So ang zipper, ganyan lang po siya. Pero ina-attach ko muna siya bago ko i-top stitch sa ibabaw.
So, top stitch na to guys. <clears throat> Tinop stitch ko na siya. Ayan. <clears throat> So, ang top stitch nito guys ay 1/4. And minsan 1/16 sa ibabaw, yung isang kabila. Yung kabila naman is half inch. Ayan. So, ngayon i-attach na natin yung waistband. So, pag-attach po ng waistband nito guys ay sa right side. Kasi ilalagyan natin siya ng pilon. So, sa right side tayo maglalagay, mag-attach ng waistband. So, yan, naka-attach na yung ating waistband. So, ilalagay naman natin yung pilon. So, attach natin dito sa loob na. Sa loob ng waistband. Ganyan lang po ina-attach yung pilon guys. Tapos, i-close naman natin to na parang nakabalot lang yung pilon na ito. Ayan. Ayan. So, i-close na natin siya. Ayan.
So, ang close nito guys, yung tahi nito is 1/4. No, naka 1/4 po siya. Pati dito sa ibabaw, naka 1/4 po ang pag-close nito. Pag-top. Close ng waistband at top stitch ng waistband. Ganun po siya guys. O, yan na siya. Attach na siya. Top stitch. Yan. Na-close na siya guys. And then, na-top stitch na rin natin sa taas. So, yan ang ating waistband. Ayan. Then, lalagyan na natin siya ng hook and eye na pangpalda. So, may allowance lang po yung ginawa ko dyan guys kasi baka sumikip. Madali siyang ma-adjust. Hindi tayo magdudugtong ng waistband. Okay. So, tupian natin yung laylayan pang finish na matapos siya. So, ganun lang magtupi. Ang tupi ng laylayan nito guys ay 1 inch double fold po siya. So, ayan, tapos na guys ang ating box pleated skirt.
Ganyan lang siya gawin guys. Ganyan lang po siya kadali. So ayun guys, sa mga gusto matuto sa ganito, sa mga interesado sa mga ganitong content guys, kung bago lang sa ating munting channel, napadaan ka lang, pa-like, share, and subscribe mo na rin. So yun po yung ating mini box pleated skirt. Pang majorette po ito guys, ginagamit. Ayan, ganyan lang siya. Basic lang siya guys. Yun, so ayun guys. See you next video. See you next sa ating content. Sa mga gusto matuto sa ganito, bisitahin nyo lang po ang ating munting channel. Bye bye! See you next video guys.